Musabaw ko. Diri lang ko nagkuan kay nagtanaw kog TV. Tanaw kog TV. Naman ko isa ka buok kuan. Ako isa ka buok tiil sa baboy, ako ang sabuan. Sabuan na to kay unya musundo na pud ko sa estudyante. Isa ka buok. Oo, di ba? Kanindot sa kong bulak. Oh. Napay tawa-tawa. Yeah. Musundo na pod ko sa mga bata. Sundo na pod ta.
Masakit jud. Mura din kastip ani oh. Pero kastip.
Grabe kadag-om ang langit. Hulaton jud nako ni unya nga mubundak ang ulan. <laughs> Grabe na ang langit. Na nagsugod nagtaligsik. Gusto na ko kana mubundak jud, bundak jud ba para kaisa ra. Wala pa'y ulan oy. Naog dias bintana. Kaulanon na ang langit, wala pa si Iljin. Asa na magka to?
Na nagtaligsik na, wala pa si Elgin. Okay lagi si Elgin ron. Abrihin ra gud ning takan na tagkanon. Hi, Char. Amo ang sudan for today. Among sudan sa panihapon. Magsardinas mi karon. Tapos odong. Tapos mga lamas. Siyempre, magic flower, magic flower, magic. And of course, lagyan ng malunggay para fresco. Fresco. <laughs> Healthy. Fresco. Para healthy, guys. Akong kamunggay mo pa'y pagtubo. Nagikuan ako gani nagtulo ka palak. Mura na siya kandila. Giputol na lang nako para magbag-o na pud siya kay magluto mi og panihapon. Si hi.
Bye bye bye. Hi. Bye bye bye. Hi.
Saba oy. Na hi.
Hi. Hi.
Among sudan tinapa mo kaon ka ni sige.
Unsa na ano gulay man na?
Butangan ba kanang magtinapa ta tapos butangan og uy, dili mag-ana oy kay oh masuko na sila oh.
Ko.
Oh, dili mag-ana ha.
Oh, orange ni orange.
Unsa na siya?
Orange man eh.
Siya orange. Apil ba na sa exam nimo sunod semana? Unsa na siya pangalan mga tanas teacher? Dirty. Hupasan hugawa.
Sa nila unsa day ni?
Ikaw unsa day ni? Ikaw. Okay, pangutan tika unsa man ni?
Orange.
Pagtarong susulti.
Orange.
Kamatis.
Oh.
Na na na.
Kamatis.
Paghapon kay daghag lamok. Paghagpat taog kamunggay. Among kamunggay, among kaminggay. Kamunggay namo kay gamay na lang kayo kamunggay. Tapos among sudan kay tinapa. Butangan og udong. Na sagulan na to og kamunggay para healthy. Oh, ani lang na ka kasayon ingon ani magtinapa-tinapa pud ta nagsa labaw na og kanang walay ana oh, di ba? Budget ta karon, budget. Unsa nga unsay nahukas ang
Katong Lego. Kanang nay mustache.
Kato din gipalit nako sa imo ha. Asa man dito?
Gilabay ni CD.
Asa gilabay?
Kanal.
Bantay lang gid na ron. Unsa itsura ato?
Tapos Batman yung torso, tapos black yung Diri, Ah.
Pilang palit nimo ato?
Tagis ra to.
Sa sunod dili nimo ihatag sa iya, taguon nimo para dili kuan. <laughs> Ah, no, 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 no. Ayan. Ulunod na. Unom ni siya kabuok nga, ay, unom kabuok nga udong. Mga unta, odong, odong. Udong og tinapa akong sudan. Pagamay-gamay og kanon. Sa man ni suka, suka og kanang gamay nga pinirito. <laughs> Kawawa naman ako. Murag naitaos kong likod kung nakaana ko. Panihapon na yel. May gani wala na to. Akong gilili ba? May gani natulog nagtakilid naman na siya. Oh. Sa may nagtanggal eh. Akong gitalian ba kay natumba na siya. Butangan akong kahoy. Oh, nindot na kay tan-awon oh. Naalay sagbot diri oh, putlon ko ning sagbot unya. Manlimpyo man unta ko diri ba oh, kay pasta nagyung sagbota. Naabtan man kog init oh. Unya na lang siguro ning hapon-hapon. Unyang hapon na lang.